Isang carjacker sa Oklahoma may magandang mensahe para sa mga kabataan. Ang lalaking ito ay may mabuting advice para sa inyo, pero kailangan nyo maghintay hanggang sa dulo ng video na ito. Si Michael Patton ay nagnakaw di umano ng isang taxi sa Oklahoma City noong Lunes. Nakasuot siya ng kulay dilaw na wig at gumamit siya ng kutsilyo para nakawin ang kotse at saktan ang driver. Ginamit ng pulis ang G P S ng taxi para matrack ito, pero natagpuan ng isang news helicopter ang nanakaw na kotse na sinundan nito, habang si Patton ay nagpaikot-ikot sa syudad na nauwi sa isang crash. Nagtangkang magtago sa magubat na lugar ang carjacker, pero nakita na siya ng news helicopter. Hindi nagtagal ay nahuli na rin siya ng mga pulis. Matapos siya maaresto, umamin si Patton sa pag-carjack at iba pang mga pagnanakaw na kanyang isinagawa. May labing isang anak daw siya na madadagdagan ng isa pa, at inalok niya ang advice na ito sa mga kabataan.
Kids is watching this, y'all can get this through y'all's head. Don't do no crime, or you will do the time.
Yan ang isang lalaking alam kung ano ang kanyang pinagsasabi.
If kids is watching this, y'all can get this through y'all's head. Don't do no crime, or you will do the time.